Hey yo! What's up? Once again, this is Mar Solo. Another video, another visit na naman sa ating pupuntahan. Ngayon, pupuntahan natin kasi nung nakaraang video is nakalimutan namin or wala na talagang oras. Ito, patuloy pa rin namin in-inspection yung mga equipment natin dun sa mga station ng bagong Cavite Extension LRT. LRT Cavite Extension. So ngayon, pupuntahan natin yung ating mga equipment dun sa mga ECU natin at saka yung mga blowers, fan and blowers. Kasi nung nakaraan, marami talaga kaming inspection. So this time is ECU or aircon natin at saka yung fan and blower. So kaya tara, samahan nyo kami. Samahan nyo ako at samahan nyo kami sa aming misyon na i-inspection ng ating mga istasyon. Okay? So ito nga po, sama-sama kami dito sa loob ng van dahil pupuntahan namin yung another station. Actually not another kasi ang pupuntahan namin is yung Redemptorist. Okay. Redemptorist again. Ayan. So nakikita natin yung Dr. Santos Station. Ayan po yan. Dr. Santos Station. Ngayon po nasa flyover tayo. Patungo tayo ng Sucat. So yan po. Antabayanan po natin sa ating pupuntahan lokasyon. At mag-update tayo para naman makita ng sa gano'n ng ating mga kababayan, ng ating mga viewers. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga bago kong subscriber. Yee! At dati umaangat na po tayo, ano? Sana tuloy-tuloy po yung ating pagsasubscribe para tuloy-tuloy po yung ating bonding o ika nga yung ating pagsasama-sama. Dapat ganito lang ang aking ginagawa, video-video, pero informative naman di po ba? At siyempre, sana hindi lang ito yung ating mapuntahan. Sana po may iba tayong location or ang hilig ko talaga is mag long ride. So, eto, pahapyaw ko lang to. Pero, muli po, yun po, gagawin natin. Sana po tuloy-tuloy yung ating bonding. Yes, ito na nga po, nandito na tayo sa Sucat C5. Patungo po tayo sa malapit sa Dr. Santos Station, pero hindi po tayo pupunta doon. Pupunta tayo na Alstom, dyan po sa may likod ng Manuyo Uno. Dahil may susunduin muna kaming eka nga yung guide namin or yung nagtutor sa amin kung saan ba ito, saan ba ang daan nito, yung mga ganon. So, ayan po. Okay. Ito, papasok na tayo ng SM Sucat at malapit na po tayo. So, magandang, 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 magandang araw po sa inyo lahat. Dito po si Mar Solo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe mo naman. I-hit mo naman ang notification bell at i-select mo yung all. Baka naman, sana umabot tayo ng 1,001 tuwa. Okay. So, ito na nga po eh. Pakanan na tayo. So, kung sino man ang nakakadaan na dito, alam ko pamilyar niyo na, pamilyar na yung lugar na ito para sa inyo. Dahil ito yung alternatibong daan patungong Las Piñas, Sucat, yan po yung C5. So, ayan po, kakanan na po tayo. Actually, ito dito, makikita nyo agad itong pinupuntahan namin sa likod to ng Manuyo Uno. Malapit sa tracks, sa dulo ng tracks ng Dr. Santos. Okay, ito nga po, papasok na. Nakikita nyo yung tracks yan. Dulo na yan. So, maybe sa susunod na mga taon is dugtungan pa yan dahil hindi lang po dyan nagtatapos yung ating Cavite Extension, LRT Cavite Extension. Phase 1 pa lang po yan hanggang Phase 2. Abangan natin Phase 3 or so on and so forth. So, ayan po. Ito po yung aking mga kasama. Yan, yan. Yan yung mga mag-inspection. Ito yung sasakyan namin. Inaantay po namin yung ating guide. Okay. So, tara! Let's get it on! So, ito na nga po, malapit na tayo dahil ito na, natatanaw na natin yung palikong tracks patungo Mia. Ayan. Kikita nyo, napakaganda. Sana po balang araw is maging convenient at reliable talaga itong ating Cavite Extension. Sa panahon ito ngayon kasi maraming mga choices ng mga transportasyon na Pwede natin pagpilian, nandyan yung bus, jeep, motor, taxi, at kung ano-ano pang mga transportasyon. Pero iisa lang po ang pinakamatipid, mabilis at reliable source ng transportasyon ngayong taong, ngayong siglo na ito. Ayan po yung ating bagong-bagong train. Bagamat hindi katulad sa ibang bansa ang ating train, pero sapat na po ito para sa ating mga commuter, manggagawang Pilipino na mapadali at syempre maging safe ang kanilang paglalakbay sa araw-araw nilang pamumuhay.
Jack, huwag naman ako. Ayaw nagtakip eh, para di ko magantihan eh.
Oh yeah, andito na po tayo sa
Nagtakip ka para di kita magantihan eh.
Redemptorist Station. So bumalik po kami dito second time. So sa aming pagbabalik ay pinuntahan uli namin itong Redemptorist dahil yung nakaraang schedule ay hindi na isama yung ECU natin at saka yung fan and blowers.
Nung pumunta tayo dito, kulang na dalawa. Pumunta tayo dito nakaraan, kulang na dalawa.
So ito, nag-aantay kami dahil meron kaming contact dito, yung contractor ng fan and blowers at ang ating mga aircon, kung ano nga bang klaseng aircon. Actually, aircon technician yung mga personnel dito mga kasama ko, yung iba engineer, yung iba contractor, tapos yung iba inspector, lahat na yung ano, mga kasama namin. So ako yung aircon technician, pero ako yung ito, at tatlo, apat kaming aircon technician nandito, tapos yung kasama namin iba engineer, mga contractor, yung personal ng contractor. So ito, nag-inspection kami. Yung mga sprinkler, ilaw. So pero yung main target talaga natin ay yung fan and blowers. Dahil siyempre bago natin i-operate tong istasyon na ito, dapat nasa ayos po ang lahat at hindi tayo magpalya. So ito nga po yung contractor ng aircon natin. So ang ating aircon niya pala ay gumagamit na ng Smart 5. So ibig sabihin ng Smart 5, ito po yung parang server o computerized na may ginagamit tayong tablet. So napaka high-tech po ng nilabas ni LG. Ewan ko sa ibang brand ng aircon kung mayroong ganito. So I think mayroon talagang ganito. So ito lang ang first time ko nakakita ng ganito. Bukod sa VRF, ito BRB to, pero parang gamit niya is VRF na rin dahil Ito nga may Smart 5. Itong ating kinakalikot ng ating contractor, yan po yung monitor. Monitor lahat ng logs, fluctuation logs at mga fault, error code is nandito na po lahat yan. Kung mag-a-adjust po tayo ng aircon sa kabilang kwarto or sa pinakadulo ng kwarto is dito na lang po natin makikita yung room temp at saka room ambient. Tapos yung kung nag-error o hindi umaandar o nag-off and on. So ayan po, napaka-high-tech na po ng LG. Tapos ito naman yung ating contractor ng fan and blowers. So ito, kinakalikot pa rin natin yung aircon ito. Bukod sa Smart 5, yung nakikita nyo kaninang tablet, pwede rin tayo mag-adjust dito sa may thermostat. Pero mas maganda kung doon tayo sa tablet mag-a-adjust. So ito nga po, aakyat po tayo at titingnan po natin yung kung saan location ng outdoor nung nasabing unit natin.
Ay, yung ground na tubo. Kulay green.
Kaya ito, sinubukan natin.
Yung kulay green na tubo daw pang ground.
Medyo hindi pa po gawa yung hindi pa po masyadong nagawa, ay hindi pa po masyadong pinapadaanan yung access patungong location ng ating indoor dahil siguro basa pa or I think may gumagawa din doon. Kaya hindi pa siya. Kaya ito pansamantala, itong scaffolding na ginawa natin access papuntang second level or second floor, I think.
Ay, patanggal to kasi nakapulupot sa scaffolding.
Ayan. So ito kasama namin mag-inspection yung engineer, architect, inspector, at saka yung mismong contractor ng ating ECU. So eto, andito tayo. So ito po yung kabuuhan o yung sa gilid ng Redemptorist na aircon. Ito, yung, kung nakikita nyo yung may mga grease-grease na yan, dyan po. Sa tabi ng kalsada. So atabayanin natin, makinig mo muna tayo kung anong sasabihin ng ating mga personnel dito. Okay!
Tayo guys. Guys, dito po tayo sa actual ng inspection ng HVAC. So, tinuturo po ngayon kung paano yung operation. Thanks guys.
Pag naglinis yan, punta doon.
Doon sir, oh, kwarto.
So, maraming maraming salamat nga pala sa mga bago nating subscriber. Maraming salamat sa inyo dahil nakikita nyo na ako dahil. At maraming salamat po sa mga nag-like. So, sana po tuloy-tuloy pa rin tayo. Sana po suporta lang po sa channel natin para naman na balang araw is hindi lang ito ang ating magagawa. At hopefully at I hope na sana rin po balang araw ay makatulong po ako. Makatulong, hindi lang ganito. Sana makatulong po tayo sa ating mga kapwa.
Tapos nakahang lang siya.
Ayan.
Hindi sir, nakaklip din po.
At sana po at nabigyan ko kayo ng kasiyahan.
Tapos yung filter po niya nandun sa likod.
Kung wala kayong magawa, kung wala kayong ginagawa at wala kayong gagawin, pwede nyo tong maging libangan ang panunood sa atin dahil kahit papaano makapagbigay ako ng kaalaman, informative information na tungkol dito sa ating LRT Phase 1 Cavite Extension.
Yung pinaka-itsura Makikita po kayo doon mga foil. Foil green. Ito makikita niyo. Sa amin naman, merong manual. Kaya kinakabit namin Meron naman kami sir.
So, yan po. Ito, mga kasama ko ay sinisiyasat or ini-inspection kung ano nga bang klaseng aircon ito dahil sa totoo lang ngayon ko lang nakita yung ganito na may smart pipe na tinatawag.
Doon namin minomonitor. Sir, external. Tapos pag dalawang compressor, inverter po sabihin na
So ayan po, umakyat po kami sa kabila naman. Kabila namang gilid, aakyatin natin yung ating fan and blowers. Para lang sa ganun, kung makita natin kung safe or unsafe nga ba yung kanilang ginawa. Kaya tara, samahan nyo ako, huwag kayong alis, samahan nyo ako sa paglilibot sa ating misyon na inspection sa mga istasyon. Oh yeah!
Sir, dito tayo sa fan blower. Check po ng ating engineer. Thank you guys.
Ganda dun.
Anim, tatlo, siyam na. Dito mo sa kabila side.
Sa likod.
Apat pala dito. Ito, maganda. Hello guys. Bali, ngayon po, nandito po kami mga ganitong oras po. Dito po kami sa on-site po ng mga electrical. Ato, kaya Alin. Sundan mo, sundan mo. Sir, bali ito po sir, pinapaliwanag ko sir, yung checking ng tension po ng mga belt. Lapit, lapit, lapit. Para po sa mga exhaust.
Air duct. Exhaust air duct.
What's up guys? What's up? What's up? What's up guys?
So, ayan na nga po yung ating pagtatapos ng ating inspection about sa ECU at saka yung fan and blowers natin. Saglit lang naman to kasi ilan lang naman to. Saglit lang. Tiningnan lang namin yung parts kung ano nga bang klase, kung may kulang nga ba. Yun po yung tiningnan natin dahil para if ever na magkaroon ng turnover na sa amin to, alam na namin. So, at yung stasyon pag nag-operate, walang palya. Okay? So, yan lang po. Babu! This is Mar Solo once again and welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe.
Kita ni Sabay eh. Kita ni Sabay agad eh.
I-hit mo yung notification bell at i-hit mo yung all para updated tayo sa ating mga bagong video na gagawin like this. Oh yeah! Babush!
Yung sinangag sa Angle bar, Asiana, Asiana.
FB.